Mahal na kapatid, sa katahimikan ng umaga, habang unti-unting sumisikat ang araw, marahang kumakatok ang Diyos sa pintuan ng ating puso. Sa kanyang paanyaya tayo ay lumapit at makinig, sapagkat sa kanya nagmumula ang liwanag, ang lakas at ang bagong pag-asa. Kaibigan, sandali tayong huminto. Isantabi muna ang mga alalahanin at gulo ng mundo at sabay nating simulan ang araw na ito kasama ang Diyos. Sa panalanging ito, hayaang Siya ang gumabay sa iyong bawat hakbang, punuin ang iyong puso ng kapayapaan, at ipadama ang kanyang walang hanggang pag-ibig. Panginoon naming Diyos, sa unang liwanag ng umaga, kami ay lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba. Habang ang mundo ay unti-unting nagigising, ang aming mga puso ay nais ding magising sa iyong presensya. Ikaw ang unang nais naming kausapin, ikaw ang nais naming pasalamatan, at ikaw ang nais naming makasama sa bawat sandali ng aming araw. Salamat po, O Diyos, sa panibagong buhay at pagkakataon. Salamat sa bawat hininga na nagpapaalala na kami ay mahalaga sa iyo. Salamat sa liwanag ng araw na nagpapaalala ng pag-asa at sa bawat patak ng hangin na nagsisilbing paalala ng inyong pag-ibig na hindi nakikita ngunit laging nararamdaman. Panginoon, ngayong umaga, isinusuko po namin sa iyo ang lahat ng aming mga plano, pangarap at hangarin. Kung anuman ang aming tatahakin, naway ang iyong kalooban ang mangyari at hindi ang amin. Kung kami man ay mapunta sa landas na hindi malinaw, ikaw nawa ang maging ilaw at gabay sa bawat hakbang ng aming mga paa. Panginoon, pakinggan mo po ang sigaw ng aming mga puso. May mga takot at alalahaning bumabalot sa amin. May mga tanong na hindi namin alam ang kasagutan. At may mga bigat na hindi namin kayang akuin ng mag-isa. Sa lahat ng ito, kami ay nagtitiwala sa iyo, sapagkat alam naming hindi mo kami pababayaan. Bigyan mo po kami ng lakas upang harapin ang mga hamon ng araw na ito, karunungan upang makagawa ng tamang desisyon, at kapayapaang mula sa iyo upang mapanatiling tahimik at payapa ang aming kalooban. Turuan mo kaming maging matatag kahit sa gitna ng unos, at maging mapagpasalamat kahit sa gitna ng kakulangan. Pagpalain mo po ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Iligtas mo sila sa lahat ng kapahamakan at punuin ang aming tahanan ng pag-ibig, pagkakaisa at kapayapaan. Naway ang araw na ito ay maging daluyan ng iyong kabutihan.
Sa bawat salitang aming bibitawan, sa bawat desisyong aming gagawin, sa bawat kilos ng aming katawan, Ikaw nawa ang makita at madama ng aming kapwa. Panginoon, basbasan mo rin ang aming mga pangarap at layunin sa buhay. Kung ito'y ayon sa iyong kalooban, buksan mo ang mga pintuan na walang makakasara at isara mo rin ang mga pintuan na hindi para sa amin. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin lubos na nauunawaan ang lahat. Turuan mo kaming maghintay sa tamang panahon sa panahon mo. Panginoon, sa bawat umaga, nawa'y maalala namin ang unang hakbang ay dapat palaging kasama ka. Sa bawat laban, Ikaw ang aming sandigan. Sa bawat tagumpay, Ikaw ang aming pasasalamat. Sa bawat kabiguan, Ikaw ang aming lakas. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat hindi man perpekto ang aming mga buhay, palagi kang naroroon upang gumabay, magpatawad at magmahal. Nawa'y sa buong maghapon ay madama namin ang iyong presensya sa lahat ng aming gagawin. At sa pagtatapos ng aming panalangin sa umagang ito, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming puso at buhay. Ikaw nawa ang mauna sa amin, Ikaw nawa ang sumama sa amin, at Ikaw nawa ang luwalhatiin sa lahat ng bagay. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumalapit sa inyo ng may buong kababaang loob. Bago pa man sumikat ang araw, bago pa man magsimula ang mga gawain, nais naming ilapit sa inyo ang aming mga puso, ang aming mga pangarap, at ang buong araw na ito. Diyos, Ikaw ang aming lakas, ang aming pag-asa, at Ikaw ang dahilan kung bakit kami bumabangon bawat umaga. Salamat po, Ama, sa panibagong hininga ng buhay. Salamat sa liwanag ng araw na nagbibigay ng pag-asa, sa sariwang hangin na nagpapaalala ng inyong presensya, at sa katahimikan ng umaga kung saan naririnig namin ang banayad mong tinig na nagsasabing, "Anak, kasama mo ako." Sa oras na ito, Panginoon, buong puso naming isinusuko sa inyo ang lahat, ang aming mga plano, pangarap, alalahanin, at maging ang mga bagay na hindi namin maunawaan. Alam naming higit mong alam kung ano ang makabubuti para sa amin. Kaya't itinatagubilin namin ang bawat hakbang ng araw na ito sa iyong mga kamay. Kung kami man ay makaranas ng mga hamon, turuan mo kaming hindi matakot, kundi magtiwala. Kung kami man ay harapin ng panghihina, ipadama mo ang iyong yakap na nagbibigay ng kalakasan. Kung kami man ay makaramdam ng kalungkutan, Paalalahanan mo kami na kailanman ay hindi mo kami iiwan ni pababayaan. Panginoon, punuin mo ang aming puso ng kapayapaang nagmumula sa iyo. Ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Punuin mo ang aming isipan ng karunungan upang sa bawat desisyon ay Ikaw ang aming maging gabay. Punuin mo ang aming kaluluwa ng lakas upang maging matatag kami sa bawat laban. Pagpalain mo po ang aming pamilya, ang aming mga mahal sa buhay, ang aming trabaho, ang aming mga pinagkakakitaan. Pagharian mo ang aming tahanan at bawat sulok nito. Naway ang umagang ito ay magsilbing paalala na ang buhay ay biyaya at ang bawat araw ay pagkakataon upang higit kang makilala at mahalin. Diyos, bago pa man kami lumabas sa aming mga tahanan, isinusuko na namin sa iyo ang bawat sitwasyon na aming haharapin. Ikaw nawa ang mauna sa amin sa lahat ng bagay. Kung kami ay lalakad, Ikaw ang maging gabay sa aming mga hakbang. Kung kami ay magsasalita, Ikaw ang maging tinig sa aming mga labi. Kung kami ay magpapasya, Ikaw ang maging karunungan sa aming puso. Panginoon, salamat sapagkat sa iyo kami makapagsisimula ng araw ng may tiwala. Sa iyo kami kumukuha ng lakas at kapayapaan. At sa iyo rin kami nagbabalik ng lahat ng papuri dahil alam namin kapag kasama ka, wala kaming dapat ikatakot. Ngayong umaga, aming Ama, binubuksan namin ang pintuan ng aming puso at inaanyayahan ka naming pumasok. Manahan ka po sa amin, samahan mo kami sa bawat sandali at basbasan mo ang aming buong araw. Naway ang lahat ng aming gagawin ay maging kalugod-lugod sa iyo at maging daluyan ng iyong kabutihan. Salamat po, Panginoon, sa iyong katapatan at walang hanggang pag-ibig. Sa iyo namin iniaalay ang araw na ito. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang lahat ng aming lakad. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng kapurihan at pasasalamat. Ito po ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ng aming Panginoong Hesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa panahong inilaan mong manalangin ngayong umaga. Nawa'y naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa bawat salita, at ang kanyang kapayapaan ay manatili sa iyong puso sa buong maghapon. Tandaan, sa bawat pagbangon mo, may bagong pag-asa, bagong biyaya, at bagong simula na ibinibigay ang Panginoon. Simulan mo ang bawat araw kasama siya, at makikita mong kahit sa gitna ng hamon, may liwanag na laging umaakay. Pagpalain ka ng Diyos, bigyan ka niya ng lakas, kalinawan, at kagalakan sa iyong paglalakbay ngayong araw.